Okay, so bueno mga higala. Maayong buntag guys, maayong buntag guys. Sa gyapon guys, kita sa sentrong bahin sa Dakbayan guys, no? So, din proceeding ta dito sa poblacion, Barangay Poblacion mga higala, no? Din sa paghatag sa ilahang bill guys, no? Then, so guys, ako ipakita guys, dara ang bill sa poblacion guys. Okay. Ako ning i pagka-dispatcharon na to guys, no? Ang bill sa poblacion guys, dara. So gikan taga-reading sa ilahang kuryente guys, sa Barangay Hall sa poblacion. Yan, then proceeding ko dito. So once again, good morning, good morning pa guys, no? Good morning pa ta karon, no? Okay, antabayanan sa makadiyot lamang guys. Then proceeding ko dito sa Barangay Poblacion ning Dakbayan sa Iligan City. Alang sa pag-reading sa ilang kuryente mga higala. So once again, sa nangutana, no, nga unsay akong trabaho nganong kanunay kung naa sa dalan. Guys, tig reading kami sa kuryente sa akong kauban guys. Duha mi guys sa akong kauban, no. Akong compilot, akong buddy, ah, si Mister Rody Kinakin. Uh, shout out kang Rody Kinakin guys. Dintuan na siya, naguna na. Eh, gabuwag mi guys. Okay guys, di atas poblacion. Sentrong Bahin guys, Sentrong Bahin. Okay mga higala, time's up. Okay, continue guys, continue. Guys, diyan na ta sa guys, sa mo poblacion. Okay, sa gyapon. Okay guys, ang barangay hall sa atong poblacion guys, no? Di adiri sa Dublin Bye Bye guys. Yung tawag nila og tabing dagat. Also guys, kita ninyo guys na adunay dagat guys. Uh, muna yung sentrong bahin sa atong poblacion, no? Dublin Bye Bye ang ilang barangay hall.
Hmm. Nindot kaayo ba guys apan walay ilis. Way plastada no, gwapo unta kaayo kay daplig bye-bye. Apan subo kay wa jud nila na palambo. Wa na pagwapo. Oh. Kita mo na naningihi. O na tao diri, mga tawo diri. Okay guys. Balik ko sa inyong bills kuryente doy. That's poblacion, barangay, barangay. Okay, okay. Okay guys, proceeding na po ta sa sunod nga bahin guys. Adto ta sa ilahan ni Diliste. O gani mga dagko ning apelyido diri guys, no. Diliste. Para sa mga Diliste diri sa Iligan guys. Gilngig. Okay guys, sa gyapon padayon ta guys. I shout out dahil sa atong mga viewers ug mga subscriber da guys. Di ako sa Centrum Price Poblacion Iligan City guys. Ta sa Padilla Arcade, no? Shout out sa mga taga Padilla Arcade. Diin mutuyok ko diri sa asa mo ko tuyok diri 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 ta. Okay guys. Okay mga higala. Liko ta diri sa Liko ta dire guys, liko ta dire guys, liko ta dire guys. Okay, poblacion sa gyapon ni guys. Gigutom na ko guys, gigutom na ko. Kita tag masima guys, masima. Okay, okay, sa gyapon guys. Saging na guys. Dong, akong saging do be. Igusla ko guys. Once again. Sa gyapon guys, salamat dong. Siya na guys, ipalit kong maswa guys. Ah, maswa masima. Mm. Mm. Na traffic man guys. Ah. Diretso ta. Okay guys. Among area karon guys di diri jud sa sentrong bahin no, sa poblacion ug sa city proper. Unya among area ron, among gi-reading.
Okay. Pinsa na guys, kay nag, medyo nagsangwal ko guys. Hmm? Nagsangwal ang piloto guys. <laughs> So once again, good morning mga guys, no? Dahil tuod guys, kung buot ka mo mag magpalamig, magpabugnaw-bugnaw guys, maligo mo og swimming, swimming pool. Then gutomon mo. Adto lamang kamo sa kananan, sa Jereza Food Eatery, no? Niya kanang mga mga maligo og Timuga. Swimming pool sa Timuga. Nya mubati kamo og kagutom. Duawa lamang ninyo ang restaurant o ang food eatery ni Jereza Food Eatery House, no? Diya sa atbang sa balay ni Kanhi, ni ancestral home house ni Kuan singan ani si Makapagal Arroyo, Makapagal House mga higala. Pasensya na guys kay nagsima-sima man ko guys, murag nagsangual. So atong lokasyon mga higala sa pagkakaroon na niya kita sa barangay Barangay Villaverde guys, no? In proceed ta dito sa mga Deleste Deleste compound or Deleste resident. Grabe ka crowded nga dalan. Daghang tao, daghang nagparking.
Okay guys. Padung tas La Salle Road. La Salle Road ta mga higala. Padung tas La Salle Road, no? Okay guys, gawas na ta sa biya na ta sa Villaverde. Biya na ta sa La Salle Road. Ay, shout out din sa atong mga kababayan dyan, no? Sa gawas, mga O F W dyan. Kumusta mo mga amigo, amiga? Shout out sa tanang O F W dyan. Ilabi na kayo dyan sa Pennsylvania. Uh, layuan ninyo tulin mga kababayan, oy. Ingon man usab diya sa Florida, U S A, sa North Carolina. Ingon man sa Texas, mga O F W diya, mga viewers nato, no? Mga suki na itong tigpaminaw, suki na itong tiglantaw sa ato ang inato mga vlog, mga higala, no? Okay, mga ang simpleng vlog sa mga Bisaya. Okay guys, muna yung isa sa ato ang kliyente diri guys, no? Inatong ihatod iyahang bill diri. Iyahang tindahan sa syudad guys. Okay. Mo gani guys. Inyong nakita guys, no? Uh, mo gani ang Sierra Del. Uh, subeno ang tabayanan sa makadiyot lamang mga higala. Sa makadiyot lamang. Pre! Syudad ni pre, syudad.
Siyudad ni.
Oh, Raul. Salamat pre.
Oh.
Okay guys, padayon ta guys.
Proceed na po sa laing lugar guys, no? So sa nangutana once again, akong gi pakita ninyo mga higala nga mo ni akong trabaho sa pag diri sa Ilag, Iligan, no? So ay na mo katingala nga kanunay tang naasdan. So once again guys, kay medyo hataas-taas naman, daghang kayong salamat hangtod sa sunod nga higayon. If you like this video guys, please like, share, subscribe sa atong channel mga higala. This is your Kadalan Ramsky nine one nine five Wild. Thank you very much. God bless us all. Bye bye guys.